Di pa. Ay, kagabi. Ay, kanina ba? Dito! Dito!
May mahulog ang cellphone.
Okay. Bibihis lang ako. Kukunin ko lang. Hindi pala ako. Kukunin ko lang. Salbabida! Yeah!
Tapos pagkatapos niyo mag-video na tayo. Maulan, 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 maulan. Well, resort. Sa mga gustong gusto dito. Oh. Modern type to, modern type, five rooms. Naabang ano raw ni nanay sa gate. Si Chloe na lang papuntahin ko.
Di.
Chloe.
Ano?
Dito! Dito! Kinulo. Wait lang, pag-iisipan ko muna. Kailangan maliligo na nga.
Lamig na nga dyan.
Ah, lamig!
Ewan ka na.
<laughs> Pumunta ka muna.
Mamaya. Ano na si mama mo?
Swimming sila.
Ni.
Bagyong bagyo.
Hindi mo na hindi mo na ng bag dito.
Nagsiswimming.
Ah! Ang lamig pa!
Dito ka oh.
Painitin mo din.
Dito, dito.
Oo, eh, ayoko dyan.
Ginagawa mo. <laughs>
Gawa tayo at
Yeah.
dito.
Ate Chloe.
Ate Chloe.
Anong gusto mo?
Isa.
Ano yun? D M lang?
Isa.
Ah.
Ano, mi, mi, mi.